Yung mga kahanga-hangang Komainu ay mga maalamat na nilalang mula sa alamat ng Hapon. Mukhang leon, ngunit may mga katangiang tulad ng aso. Ang mga tahimik na tagapangalagang ito ay nagbabantay sa mga pintuan ng mga templo, dambana, at kahit mga tahanan upang itaboy ang masama at akitin ang magandang kapalaran. Ang kanilang pinagmulan ay nagmula pa sa sinaunang China, ngunit natagpuan ng Komainu ang kanilang espiritual na tahanan sa Japan, kung saan naging simbolo sila ng kulturang Hapon at paniniwala. Samahan kami sa isang kamangha-manghang paglalakbay sa mundo ng Komainu na tuklasin ang kanilang mga alamat, simbolismo at ang mahalagang papel na ginagampanan nila sa pagprotekta sa banal at pagpapanatili ng harmoniya. Ang kahanga-hangang paglalakbay ng Komainu patungong Japan ay nagsimula mahigit isang milenyo na ang nakalilipas sa China, kung saan kilala sila bilang Shishi o mga leon. Ang mga kahanga-hangang nilalang na ito na may masisiglang buhok at malalakas na mga atungal ay iginagalang bilang mga banal na tagapagbantay na nagpoprotekta hindi lamang sa mga palasyo ng emperador at mga banal na templo, kundi pati na rin sa mga libingan ng mga ninuno at mahahalagang personalidad sa lipunan. Ang kanilang presensya ay nagbigay ng respeto at takot na nagtataboy sa masasamang espiritu at negatibong enerhiya na maaaring magbanta sa harmoniya at balanse. Habang lumalawak ang Budismo sa Asya, ang mga shishi na simbolo ng proteksyon at karunungan ay naglakbay sa kahabaan ng makasaysayang Silk Road na tumawid sa malalawak na disyerto, matatayog na bundok at makukulay na lungsod. Una silang dumating sa Korea kung saan ang kanilang impluwensya ay nagsanib sa mga lokal na tradisyon. At kalaunan, noong panahon ng Nara, 710-794 AD, narating nila ang arkipelagong Hapones, dala ng mga mongheng Budista at mga ngalakal. Natagpuan ng mga shishi ang isang bagong tahanan at bagong pagkakakilanlan sa Japan. Ang orihinal na pagbigkas na shishi ay inangkop bilang Komainu na nangangahulugang lion dog na sumasalamin sa natatanging pagsasanib ng mga katangiang pusa at aso sa anyo ng mga maalamat na nilalang na ito. Ang Komainu ng Japan ay nag-evolve ng mga natatanging katangian tulad ng mas matibay na mga katawan, iba't ibang ekspresyon ng mukha at simbolismong nagtakda sa kanila bilang naiiba mula sa orihinal na mga leong Chino.
Ang mabilis na pagtanggap sa Komainu sa Japan ay hindi lamang dahil sa paniniwala sa kanilang kapangyarihang magbantay, kundi pati na rin sa kanilang kaugnayan sa Budismo na nagiging mas tanyag sa bansa. Ang Komainu ay itinuring na mga tagapagbantay ng mga templong Budista, mga dambanang Shinto at kahit mga tahanan na nagtataboy sa masasamang espiritu, malas, at negatibong enerhiyang maaaring makaistorbo sa kapayapaan at kasaganaan. Ang mga maalamat na nilalang na ito ay itinuring na mga banal na tagapagbantay na may tungkuling palayasin ang kasamaan, malas, at mga nakapipinsalang impluwensiya na nagbabanta sa harmoniya at katatagan. Ang kanilang nangingibabaw na presensya at matatalas na mata ay nagdudulot ng respeto at paghanga. Sa kulturang Hapones, ang dualidad ay isang mahalagang konsepto at ang Komainu ay mabisang sumasalamin sa ideyang ito. Sila ay halos palaging magkapares na may magkaibang anyo, isa na may nakabukas na bibig sa walang hanggang pag-atungal at ang isa naman ay may nakatikom na bibig sa tahimik na pagbabantay. Ang simbolikong representasyong ito ay may maraming kahulugan na nagmumula sa malalalim na konseptong pilosopikal at espiritual. Ang nakabukas na bibig ay sumisimbolo sa simula, paglikha, buhay at paghinga palabas. Inilalarawan nito ang pangunahing tunog na nagdala sa universo sa pagkabuhay, ang banal na hininga na nagbigay ng buhay sa lahat ng nilalang. Kinakatawan nito ang aktibo at masiglang enerhiya ng yang na nagtutulak sa paglago, aksyon at pagbabago. Ang nakatikom na bibig ay nangangahulugang wakas, kaganapan, kamatayan at paghinga papasok. Ito ang huling hininga bago ang walang hanggang katahimikan, ang pagbabalik sa pangunahing kawalan. Sinasagisag nito ang tumatanggap at mapagnilay na enerhiya ng yin na nagpapalago ng introspeksyon, pagninilay at panloob na kapayapaan. Kapag pinagsama, bumubuo sila ng isang kumpletong siklo na sumisimbolo sa hininga ng universo, ang tuloy-tuloy na daloy ng enerhiyang bumabalot sa lahat ng bagay. Sinasagisag nila ang dualidad na intrinsic sa pag-iral, ang magkaparehong pagdepende ng mga magkasalungat at ang pangangailangan ng balanse upang makamit ang harmoniya. Habang parehong tagapagbantay ang Komainu, bawat isa ay may partikular na tungkulin sa pagprotekta. Ang Komainu na may nakabukas na bibig ay itinuturing na mas agresibo at matapang, na tinatakot ang masasamang espiritu at negatibong enerhiya gamit ang malakas nitong atungal.
Sa kabilang banda, ang Komainu na may nakatikom na bibig ay mas mapagnilay at matahimik na nagpoprotekta sa banal na espasyo gamit ang tahimik at mapagbantay nitong presensya. Ayon sa mga alamat, ang Komainu ay nilikha ng Diyosang si Amaterasu, ang Diyos ng araw ng Shintoismo. Dahil sa kanyang pagkabahala sa kaligtasan ng mundo, sinasabing hinubog ni Amaterasu ang Komainu mula sa luwad at binigyang buhay gamit ang kanyang banal na hininga. Ayon sa isa pang tanyag na alamat, isang Komainu ang humarap sa isang masamang dragon na nananakot sa isang nayon. Ang Komainu, gamit ang kanyang tapang at lakas, ay buong tapang na lumaban sa dragon, iniligtas ang mga taga-nayon at ibinalik ang kapayapaan sa rehiyon. Ang alamat na ito ay nagpapakita ng papel ng Komainu bilang mga matatag na tagapagbantay, handang harapin ang anumang banta upang maprotektahan ang kaligtasan at kapakanan ng mga tao. Isa pang makabagbag damdaming alamat ang nagkukuwento ng isang prinsesang umibig sa isang Komainu. Bagamat magkaiba ang kanilang kalikasan, ang kanilang pag-ibig ay parehong dalisay at tunay. Sa kanyang panghabambuhay na debosyon sa prinsesa, nanumpa ang Komainu na protektahan siya mula sa lahat ng panganib at tiyakin ang kanyang kaligayahan. Ang alamat na ito ay binibigyang diin ng katapatan at pagkamatapat ng Komainu na laging handang protektahan ang kanilang minamahal. Ang Komainu ay madalas na makikita sa mga pintuan ng mga templong Budista at dambanang Shinto kung saan sila nakatayong matyagang tagapagbantay. Ang kanilang tungkulin ay protektahan ang banal na espasyo mula sa masasamang impluwensya habang tinitiyak na tanging positibong enerhiya at dalisay na hangarin lamang ang makakapasok. Pinaniniwalaang tinataboy ng Komainu ang masasamang espiritu, demonyo at iba pang nakapipinsalang nilalang na nagtangkang guluhin ang kapayapaan at katahimikan ng mga deboto. Bukod sa pagprotekta sa mga banal na lugar, ang Komainu ay matatagpuan din sa mga pasukan ng mga tirahan na pinoprotektahan ng pamilya at tahanan mula sa malas at negatibong enerhiya. Sinasabing nagdadala ang Komainu ng swerte, kasaganaan at harmoniya sa sambahayan na tinitiyak ang kapakanan at kaligtasan ng mga nakatira rito. Sa ilang kumpanya at negosyo, ang Komainu ay inilalagay sa pasukan o sa mga estratehikong lokasyon upang protektahan ang lugar mula sa pagnanakaw, pandaraya at iba pang sakuna. Itinuturing ang Komainu bilang makapangyarihang protektibong agimat na kayang magtaboy ng malas, sakit at aksidente. Ang kanilang anyo ay madalas na ginagamit sa mga agimat, anting-anting at iba pang protektibong bagay na dala-dala ng mga tao upang magdala ng magandang kapalaran at magtaboy ng negatibong enerhiya. Ang Komainu ay hindi lamang tahimik na tagapagbantay ng mga templo at tahanan, kundi aktibong kasali rin sa mga pagdiriwang at selebrasyon ng Hapon kung saan ang kanilang nangingibabaw na presensya at protektibong enerhiya ay inaasahan upang itaboy ang kasamaan, akitin ang magandang kapalaran at basbasan ang komunidad. Ang Shishimai, ang Lion Dance, ay isa sa mga pinakakilalang pagdiriwang na may kaugnayan sa Komainu. Sa makalumang tradisyong ito, ang mga mananayaw na may magagarbong kasuotang leon na inspirasyon ng Komainu ay naglalakad sa mga lansangan sa masiglang prosesyon kasabay ng musika at pagtambol. Ang sayaw ng leon ay isang paraan upang linisin ang lugar, itaboy ang masasamang espiritu at magdala ng kasaganaan sa komunidad. Sa panahon ng Hatsumode, ang unang pagbisita sa dambana tuwing bagong taon, ang Komainu ay may mahalagang papel na ginagampanan sa pagprotekta sa mga mananampalataya at pagdadala ng swerte para sa darating na taon. Madalas na hinahawakan o nag-aalay ang mga tao sa Komainu, umaasa sa kanilang basbas at proteksyon para sa hinaharap. Ang kasikatan ng mga tattoo ng Komainu ay lumago nitong mga nakaraang taon, kapwa sa Japan at sa ibang lugar sa mundo, na umaakit sa mga taong nais ipahayag ang kanilang koneksyon sa kulturang Hapones, ang kanilang paniniwala sa mga protektibong puwersa o upang magpahalaga sa estetikal na kagandahan ng mga maalamat na nilalang na ito. Ang Komainu ay malalim nang nakaugat sa kulturang Hapones sa paglipas ng mga siglo at higit pa sa simpleng mga estatwang bato. Sila ay makapangyarihang simbolo na may malalim na kahalagahan sa kultura at espiritual para sa mga Hapones, maging sa anyo ng mga tattoo, agimat o tagapagbantay ng templo, patuloy na nagbibigay inspirasyon at proteksyon ang Komainu sa mga tao, ipinapahayag ang mensahe na ang lakas, tapang at paghahanap ng harmoniya ay mahalaga para sa isang ganap at makabuluhang buhay.